Humingi na nga ng public apology ang grupo nina Rosmar Tan at Rendon Labador. Ito ay matapos nilang sugurin ang isang empleyado ng munisipyo sa Coron, Palawan habang sila ay nagbabakasyon. Ayon kay Rosmar ay nagpost ang ginang tungkol sa kanilang ginawang pagbibigay tulong sa mga residente sa Coron. Ayon sa ginang, ay pinag-antay sila ng Rosmar team sa gym ng ilang oras at wala man lang iniabot na kahit ano sa kanila. Di umano'y inuro-duro pa nina Rosmar at Rendon ang ginang sa kanyang opisina. Humingi ng paumanhin ang Team Malakas. Ito ay matapos kasuhan sila ng persona non grata sa buong probinsya ng Palawan, ibig sabihin lamang nito ay hindi na sila makakapunta sa lalawigan ng Palawan.
Pasensya na po kay Ma'am Jo, sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan. Sorry po talaga na parang pinost ko na never again Coron, hindi ko po sinasadya na i-generalize po kayo.
Kami po ay nagpapakababa sa inyong lahat na susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin, kung sumobra man po kami. Tingin po namin na ito po ay magiging lesson sa amin as a team. At we will be better, babawi po kami.
Nag-public apology na sina Rosmar at Rendon Labador matapos masangkot sa insidente ng panunugod sa isang staff ng Coron LGU. Nagalit kasi ang dalawang content creators matapos pagbintangang hindi sincere at pang-content lang ang kanilang pagtulong sa mga taga-Coron. Isinusulong ngayon ang Sangguniang Bayan na ideklarang persona non grata ang dalawa dahil dyan.
Mayor, kung tingin niyo po na yun po yung magiging patas na desisyon para sa nangyari at kung yun po yung parusa sa nagawa po namin, ayun, humihingi po talaga kami ng tawad. Pero kung tingin niyo po yun po talaga, maluwag po namin tatanggapin.
Sana kung ito man po ay magiging matutuloy, gusto ko pong hilingin sa inyo, Mayor, na sana bigyan niyo pa po ako ng huling pagkakataon na makadalaw sa Coron dahil po napangako ko po sa aking pamilya na ipapasyal ko po sila sa Coron para makita ko po sila maging masaya. So yun, Mayor, maraming maraming salamat po.